Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 12. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! Napaka-importante naman nga ng araw natin for today's video, kaya naman samahan niyo na naman nga ako for today. Ay, nakaligo na ako sa mga oras na at wala na akong time mag-ayos, kaya naman dito na nga lang sa sasakyan nila Mami siya nag-ayos. Kapag kasi sa bahay pa ako nag-ayos ay talaga naman kukulangin na nga ako sa oras at alas 3 na nga kami makakarating doon. Dapat nga ay before 3 nandun na nga kami. First time ko pa naman tong gagawin, kaya naman medyo kinakabahan nga ako. Medyo lang naman. Char. Nakakahiya naman kasi kung hihintayin tayo, mas maayos na nga yung tayo maghihintay sa kanila kaysa tayo yung hihintayin. Hinatid na nga kami ni Tito Sky para nga daw makalibre na nga raw kami sa pamasahe. O, di ba? Pagtitipid talaga iniisip namin. Char. Bale, dito naman na rin nga tayo for today's video. Kaya naman ayan nga ang princess nyo at bumaba na nga dito sa sasakyan. Tignan niyo naman itong outfit ko for today's video at purong pink naman nga talaga. Nang makarating na nga kami dito ay pumasok na rin agad-agad ako dito. Diretso na nga rin agad-agad ako sa loob dyan kung saan nga nagla-live si Kuya. At dahil naimbitahan nga tayo sa isang radio station, syempre hindi pwede na hindi natin gagawa ng vlog. Nakaset up na nga dito ang lahat at meron na nga rin ditong mic. Uupo na nga lang ako, o, diba? Napaka-princess treatment talaga. Char. Pina-headphone check na nga muna to sa akin ni Kuya kung may tunog nga raw ba o naririnig ko nga daw. Sabi ko nga ay oo, sobrang lakas. Hindi nga malakas ang naririnig ko kapag hindi ko suot yung headphone, pero pag sinuot ko nga ay parang talaga naman nakakulob na ako sa isang studio na napagkalakas-lakas naman talaga ng tunog. Bali, nagsimula na rin nga po pala dyan ang maraming katanungan ni Kuya, kaya naman ayan nga at for the answer naman nga ang person. Char. Nakapost na nga ito sa kanilang page, kaya naman kung gusto nyo na mapanood ay i-search nyo na nga lang ang kanilang page. Ang pangalan nga po pala ng kanilang page ay DWSR 94.1 Power Radio Station. Pagkatapos naman nga ay ayan nga at medyo chill-chill na nga dyan yung utak ko at hindi na nga ako medyo kinakabahan. Diyos ko mga day, kaya-kaya ko naman palang sagutin lahat ng mga katanungan. Diyos ko mga day, akala ko talaga ay mahihirapan ako at akala ko talaga hindi ko kakayanin na mag-isa lang ako. Pero syempre, mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay for the go! Siyempre, maraming maraming salamat nga po pala sa DWSR 94.1 Power Radio Station. Paano ba naman binigyan nga tayo ng opportunity na mag-share or ma-share ang ating mga karanasan or ang ating mga advice para sa mga bata katulad natin? Or kasing edad ko, ganon. Bali, pagkatapos naman nga po pala namin pumunta sa Power Radio Station ay dumiretso naman nga kami ni Mami siya dito sa may Fishbulan. Ano ba naman, magtutuhog-tuhog nga kami for today. Ang binili ko nga dito ay kikiam nga lang tsaka kwek-kwek. Namayan nga at for the mukbang na naman nga tayo for today's video. Medyo napaso-paso nga dyan yung bibig ko for today. Paano ba naman pinainit muna nga namin yung aming pagkain para masarap naman nga siya kapag kinain na namin. Diyos ko mga day, nakalibre na naman nga ako for today's video at nabusog na naman nga ang Basudenyang vlogger nyo. Char. Pagka-uwi na pagka-uwi ko naman nga sa bahay, sabi nga ni Mama meron gano'n padala sa akin na puto. Kaya naman samahan nyo nga ako for today's video para naman matitasis na nga natin agad-agad ito. Sakto nga, paano ba naman meron na naman nga tayong meriendahan.
Bali, ito nga po palang puto cheese na ito ay gawa nga po pala ito sa harina. Habang binubuksan ko nga ito ay talaga naman nai-excite na rin nga yung mga kasama ko dito. Kaya naman nga yung mga abangers ko nga sa tuwing meron mga pagkain na dinapadala sa akin. Syempre, ang pinakaunang-unang abangers ko na nga dyan ay si Kuya muna at si Mama. Pero mas matatag si Mama, paano ba naman siya na nga yung pinaka nauunang kumuha? Char. Parang hindi na nga abangers ang tawag kay Mama, paano ba naman nauuna nga talaga siya kumuha ng pagkain kaysa sa akin. Sabi mga day, nagulat ako, paano ba naman unang first bite pa nga lang ay talaga namang sobrang sarap na naman talaga. Hindi nga siya tinipid sa ingredients, lalo na nga sa cheese. Ay, Diyos ko, napakaraming cheese ito, lalo na nga sa ibabaw. No food coloring na rin pa pala ito at talaga namang sobrang sarap na nga ay talaga namang saktong-sakto nga lang yung lambot niya. Hindi nga siya super lambot at hindi naman nga siya super tigas. Kaya naman perfect na perfect nga talaga. O di ba mga day, sa murang halaga meron ka na ganito kasarap na puto. Sila nga po pala ay located sa Taisan, Basud, Camarines Norte, pero available din naman sila kung gusto nyo magpa-pick up na lang sa Daet. Naman sa mga gusto ng umorder dyan ay umorder na nga agad-agad kayo. Bale, ito naman nga po pala ang kanilang Facebook page. Para sa may mga katanungan pa dyan, i-PM nyo na nga lang sila. Diyos ko mga day, kahit busog na busog na ako ay napakain pa rin ako sa putong ito. Paano ba naman sobrang sarap nga talaga. Hindi nga ito naubos nung gabi, kaya naman ako kinaumagahan ko na nga lang kinain at ako pa nga nakaubos nung kinaumagahan. Kahit paumagahan siya, ay sobrang sarap pa rin talaga. Tapos na rin nga po pala ang ating video. Kaya huwag nyo kakalimutan na mag-like, follow, comment, share, subscribe sa page namin. Yun, salamat pa and God bless. Mwah!